Ano yung panlilin lang na sinasabi mo rito? Ah, uh, marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung ano yung particular na Ito eh, pakikita ko sa ayan oh. I, I, hindi, uh, hindi ko po alam kung anong particular doon na Naturo ni na... gumawa ka ng black. I, yes po, ako po. Responsibility na... sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa Hindi ko I would like to uh, recognize first uh, Congressman uh, Marcoleta. Thank you, Mr. Chair. Tungkol lang sa sinasabi niyong doktrina kanina. Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang diferensya ng uh, private sa public figure, pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na, parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, Talagang kinakailangan, may malis ka agad yun. Siguradong... Kaya lang, nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinglang ni Marcoleta. Ano ang panlilinglang ko, ah, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko, sapagkat so, dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang, ha, ah, sa title na title pa lang, huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. At Tony, kahit kailan wala akong nilin lang na mamamaya ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ang mga nagpapalo sa'yo kung sino-sinong maraming nagpapalo, pwede mo ba sagutin ito muna? Hindi ko man hindi ko maniwala, o paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakuluwa ko at panlilin lang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwala, hindi mo naalala ito. Ah, Mr. Chair? Mr. Yes, Chair? Go ahead, go ahead. Actually po, dun yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo, na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa luneta. Huwag sa liwasan. Uh, yun yung kasi... Pag sa liwasan Huwag mo nililihis ang usapan, ano? Ang pinag-usapan yung... yung panlilin lang na sinasabi mo at pakulo. Walang kinalaman yung rally ng INC dito doon ko po kita, Honorable Congressman. Mark. Anong panlinil na ginawa ko doon sa rally? Yung po yata speech nyo doon sa Hindi po speech. Hindi yata yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino? Uh, Honorable Congressman Marco, yung reaction ko po yata yung speech nyo po doon sa, sa ano stage. Kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlinlang doon? Tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung ang dami ko na po kasi naging content tungkol dito. Hindi hindi ganoon. Ako kapag sinabi ko alam ko kung pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilin ako ng isang tao, alam ko. Problema sa inyo, hindi ko nilalait ang vloggers, ano? Ako hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng ano, ng ating free speech expression. At yan ay ginagarantiyang ng ating saligang batas. Totoo naman na ka public figures, hindi dapat balat-sibuyas. Hindi kagaya ng balat-sibuyas ni Kong Barber, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i-establish ni ninyo. I-establish ni mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institusyon pagkatapos eh, tinatanong ko lang ngayon eh, ikaw ang nagbablog eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol dun sa rally ng ngayon. Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanilang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Ito yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talaga nagbablog eh. Namimislead mo yung mga tao, nililil lang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlililang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlililang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers, yung mga attacker rin sa akin, pero hindi ako balat sibuyas. Sapagat may basehan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto na niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat sibuyas, pero ito, wala akong makitang panlin na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog? Abogado ka pa naman? O ano? Uh, gusto panoorin ko po mamaya itong ano kung ano yung yun ang sa Mr. Chair eh. uh, ano ano po kasi Isip isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog. Na ngayon ay tatanungin kita ng diretso, wala ka man lang masabi kahit isang panlilin lang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally. Marami. mo sabihin, naharap ako sa rally, pagkalaki lang, para manlil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka rapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon. Ako hindi ko inaukusan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinagu pinagmumulan na, pa na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mr. Chair, nakita niya yung isang tarpoly, uh, tarpuli, isang billboard na na-install na doon sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko, Itong si Marcoleta nga niya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. Kinahihiyan na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Kristo. Sapagkat, nakalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Hindi ba niya alam na si Pastor Kibuloy ay eh, ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan Mr. Chen na sagutin ko. Ang, ang pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah, miss ka ako, hindi kita kilala, pero... Medyo nasaktan lang ako pero ng gandun na lang pagpapasensya na kita sapagat ako ay public figure. Kung ako lang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga'ng gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na kasama po ako ron. At hindi naman po ipinalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po ay wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay Tatamaan. Ito nga po yung napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema eh, Mr. Chair. Basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men. He says, scalpel in the case of free speech. The sharp incision of his probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito, lang, dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon, kung anong panlilin lang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang idemanda, pero hindi na kita pagtitsagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao, na walang pasensyang ginagawa mo para sa akin sapat na nakabayaran sa O total hindi na siya makikibo Mr. Chair, tatigilan ko na siya. And uh, with that uh, Congressman uh, Marcoleta, that will serve as sure um, uh, time as interpellator. <laughs> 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 eh, Ang ba ng uh, interbension mo? <laughs> But uh, I will not deduct that that sa uh, ano mo sa time mo uh, Congressman Maricoleta. No, uh, okay. Uh, uh, Attorney uh, Ricky, uh, you, still want to uh, pursue your ano? Or that will be it? Ah, uh, so yun lang po. Uh, Siguro we hindi, give hindi. you time also to ano uh, to answer back on baka pa panoodin mo muna yung mga yeah, so vlog mo Uh later on you can uh, approach us if uh, you wanted to uh, defend journal. Tayo uh, your... parang may okay, ni. Yeah. Uh, uh, you have your time Ma Congressman Maguleta we'll be giving time to Attorney Ricky to, uh, to defend himself. Uh, uh Mr. Richness, ano lang po uh, siguro fairness no? Maging equal lang treatment natin sa lahat. What we wanted here is uh to be fair no? Para give uh, also a chance to Attorney uh, Ricky para to uh, prove himself by watching yung mga vlogs na ginawa niya. Sige go ahead sir. Uh, Mr. Chair, yun po yung sinasabi ko na kapag kakasuhan halimbawa ang isang vlogger tulad ko sa ganyang sinabi ko, kung public official yung naging subject ng aking vlog, ipoprove na malicious yung intent ko. Yun yung pagkakaiba. Pagka-private naman, hindi. Presume ka agad na malicious. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya, yan, ka, yan po yung ano. Ang isa pa, uh, ang, yung mga members po ng Congress, lahat po tayo, kahit ordinary citizens, may freedom of expression, freedom of speech. Kami rin mga vloggers, mayroon. Ang pagkakaiba lang po natin, kayo pag nasa Congress, hindi kayo pwedeng kasuhan kasi may, may privilege kayo. Ano mang sabihin nyo. Pero kami, kahit vloggers kami, may pwede kami kasuhan. Yun nga lang, ang pagkakaiba, uh, ang magiging defense talaga namin, freedom of expression. Kaila, uh, kaya nga, kapag kinasuhan kami ng private individuals, um, ipoprove ipoprove nung malicious kaagad ang presumption pero sa pra, sa public figures ipoprove na may actual na malis kami sa sinabi namin yun lang na po hanapin ko po mamaya yung ano kasi ang dami ko nang na contents na nakreate kay uh, Congressman Marcolita so talagang hindi ko na po masagot pero Ah, uh, sorry po kung ano. Kung yes, hindi we we understand, hindi understand your ano, your uh, situation na uh, okay, Tony. Kaya nga uh, I, I, have given you a chance para thank, you thank you ma, po. ano, ma, ma review naman po yung mga vlogs niyo. what, what's the point of order? He was telling us that he would like to give recommendations to us. But he is now telling himself. He is now giving a story about himself. Na sana, attorney, hindi mo ginagamit tong aming TRICOM para magkampi ng iyong uh, uh, party list, no? kaya you. naman si Mark Thank para ikampi na kanyang sarili. Okay. So, uh, so kailangan namin yung recommendation mo. Okay. Hindi namin kailangan yung sinasabi mo na ginagawa mo sa pag-vlog mo. Alright? Okay, uh, th uh, thank you and sorry Mr. Congressman. Uh, eh? Sige, I'll